Hello mga kamarites! Sa mga nagtatanong po dyan kung paano mag-apply ng meralco, yung sariling kontador. So ngayon ko po kasi ako sariling sikap, kumuha ko sa barangay ng barangay certificate, tawag dito, electric connection. May bayad yun, nakalimutan ko na. Tapos after nun, pumunta na po ako ng Meralco. Pagpunta ko ng Meralco, sinulat nila yung mga requirements. Nandun pala, may application yon, then pipill upan mo, tapos dadalhin mo lahat ng mga requirements na nakalagay doon. So, ang natandaan ko lang doon, yung titulo. Maganda po kasi yung titulo sa inyo nakapangalan kung sino yung nagpapakabit ng kontador. Kasi pag sa inyo, wala nang aberya. Yun lang dadalhin mo, tapos yun, barangay certificate, tapos yung approval nung kuya ko kasi dalawa kami nakaano doon. Yun, kailangan din yun. Tapos, mag-ano ka din ng ano nung bahay. Basta marami akong inano, pero madali lang na may requirements. Tapos after nun, pagbalik ko, dala ko na lahat ng requirements. Then, binigyan nila ako ng yellow card. Ito yon. Yan yung yellow card. So, after nun, pag binigyan ka ng yellow card na yan, pupunta ka ng munisipyo na munisipyo nyo, kung saan man ang munisipyo nyo, pupunta ka. Pagpunta mo doon, magpapapirma ka sa electrical engineer. Tapos, may babayaran ka doon na parang para sa approval mo sa pagpapakabit ng meralco. Basta ganun. Permit ba? Yun, tawag doon. Tapos papirma. Pumalo din ng 800 yung binayaran ko doon. Then after nun, okay na, na-approvan na, napirmahan na ng engineer. So, bumalik ako ng meralco. Pagbalik ko ng meralco, binigyan nila ako ng ano, CCI pala muna yun, CNI. Pagka CI, okay na. So, tatawag sa'yo si engineer, tapos punta ka uli ng meralco. Bibigyan ka nila ng meter base. Yung meter base po na yon ay ikakabit nyo sa poste. Kailangan po may sariling poste. May poste na kayong paglalagyan. So, ibig sabihin, kukuha kayo ng electrical na magkakabit ng metro. Yung electrical na yun, siya na bahala sa lahat. Then, bahala na kayo kung ano yung presyo na pag-uusapan nyo, pati materyales. Depende po sa inyo. O kung meron kayong kilala na magkakabit. Although, ako kasi, pinakabit ko sa tatay ko, kaso meron nagkaroon lang ng konting aberya. Pero okay na, na-approban na. After nun, pag na-approban na, naikabit na nila yung meter base mo, may mga wire na, kompleto na, then pupunta ulit po si pag dito inspector. Pag inapprovean ni inspector yan, okay na. Pero pag hindi, bibigyan ka niya ng yellow card. Nakasulat dyan sa yellow card na yan yung reject. Kung ano yung dapat mong ulitin. Then after nun, so babalik ka, aayusin mo. Then pag okay na, tawag dito, balik ka ulit ng Meralco kasi na-approvean na yung meter base natin. Pag na-approvean na, magbabayad ka sa kanila ng 1,580 para sa metro. Yung metro po na yon ay ikakabit nila within 3 days. After 3 days, yun po tatawag si inspector na okay na, naikabit na yung ang tawag dito, metro nyo at pwede nyo nang magamit yung kuryente nyo. So ako, dapat worth of 10,000 lang ang aabutin kasi wala naman akong ganong inanong requirements kasi nga although sa amin naman nakapangalan, sa akin naman nakapangalan yung titulo, kaya hindi ako nahirapan. Ang ginastos ko lang sa ano, 800 tsaka 1,580. Talagang namahalan lang tayo sa ano, materyales na ikakabit nating wire sa metro. <clears throat> So, ano, ang price dapat niya ng inabot ay 10K lang. So, nagkaroon ng aberya, kaya umabot siya ng 12K. Pero po, kung hindi sa inyo nakapangalan yung titulo, napakarami nyo pa pong kukunin na mga kailangan. Tapos, lalo kung marami nakapangalan sa titulo, tapos hindi sa inyo. Lahat yun hihingan nyo ng approval. Kukuha din po kayo ng right of way na dadaanan ng mga tawag dito wire nyo. Kasi hindi po pwede basta-basta na magdaan na lang tayo kung saan saan na wire ng kuryente natin. So, kailangan may sarili siyang right of way. So, yun lang po. Thank you for watching.